Si Tatay Bonifacio Sarcena, residente sa Alabel, Sarangani Province, 35 katuig ng mananagat ug karon nagpanipis og isda sa Fishport Complex sa GenSan. Nakita niya ang gilayon sa sitwasyon kaniadto sa industriya ug sa karon.
Kaya karon kay murag layo naman gud kayo ang ilang income sa mga nay mga tagiyag fishing. Pero murag mao-mao ra, pero tungod sa kalayo mo na nga dugay gyud nga mo abot ang mga grasya diri sa fishport sama sa isda.
Sa report sa Philippine Fisheries Development Authority o PFDA sa GenSan, sa fish catch gikan Enero hangtod Hulyo ning kasamtangang tuig, luyo sa nasinati ang closed fishing season ug weather disturbances, nakatala sila og 188,380.5 metric tons sa mga isda nga naabot sa Fishport Complex, lakip na ang fresh og frozen tuna. Misaka kini og 162.1% tandi sa 116,239.4% nga fish catch na kalabayng tuig sa susamang panahon. Butyag ni Milia Miluebo, officer in charge sa Market Operation Division sa PFDA, luyo sa mga hagit sa industriya, nagtuo kini base sa ilang datos nga dili pa sunset industry ang fishing sa syudad.
Up to this time, ma'am, ano siya, increasing naman ang habwa. Oo, increasing ang habwa. Makita nimo sa among data, i-compare last year o this year, nag-increase siya. Oh, nag-increase siya. Though, maskin mag-ingon ta na ni-experience ta og kanang El Nino. Di ba El Nino January to June? So, nag-expect ta nga mo baba ang habwa, but nitaas siya.
Sagad sa isda nga naabot sa fishport sa GenSan ang gikan sa Mati o Davao Gulf o Moro Gulf ug ilado sa tawag nga sentro. Alang sa mga trabahante sulod sa Fishport Complex sa GenSan, padayon ang kinabuhi. Bisan pa man muhinay, umulagsik ang fishing industry sa syudad. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.